Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Fr Nono. Mga kaibigan, meron po akong very inspiring na kwento sa inyo sa araw na ito. True story po ito. Meron po kasi kaming isang kasamang pari na nagkaroon ng napakalubhang sakit. Nagkaroon po ng tumor ang kanyang atay at sabi ng doktor, kumalat na ito. Ang tanging solusyon na lamang daw liver transplant. Kung hindi raw ito magagawa, maaaring mamatay ang aming kapatid na Heswita na napakabata pa. Matagal po siyang naghintay ng donor na tutugma sa kanyang pangangailangan. Mahirap daw pala maghanap ng donor dahil dapat daw katipo ang pangangatawan ng pasyente. Bukod doon, may 5% rin daw na risk o peligro na mamatay ang magbibigay ng bahagi ng kanyang katawan. Pagkatapos ng operasyon, matagal din daw ang pamamahinga. Sa makatwid po, talagang magugulo ang routine o schedule ng buhay mo kung ikaw ang donor. Marami po talagang sakripisyo. Subalit, sa kabutihang palad po, sa wakas may dumating na donor at natuloy ang operasyon, ang liver transplant ng aming pari. At nang usisain po namin kung sino ang nagmagandang loob, nagulat po kaming mga kaparian dahil isang bagito, isang batang-batang Heswita pala ang nagdugtong ng buhay ng aming kapatid na pari. Isang batang seminarista na hinarap ang panganib at mga sakripisyo ng buong giting. Talagang nakatataba po ng puso, mga kaibigan. Naway dumami pa ang mga tulad niyang bukas palad sa pag-aalay ng sarili para sa iba. Amen.